ko suko jud ko sa mga way ayong kandidato nga uh, nagratol ba ni mga tawhana ron Kaya kusog ba ni mamalit ning uban sigur ba sila ingon nga kinsa tong nakadungog sa waling kanong mangita pa mo na may record diha <laughs> ki harab ko no ko atubangon ta mo ang nagpabilin sa kong kasing-kasing karon wa nang kahadlok ang sakramen nga inyong madawat dili nagikan ni Father Darwin gikan na ni Kristo. Amen. Tawam ka na na. No. Naingo ka na. No. o na no? <laughs> Bonhano, nakadawat ka mo. Labi na mo, simba mo. Mm. Labi nagmanimba mo. Nabay in fee ang simbahan. Naawa. Hmm. Anong di man manimba? At tapos nga noon, no, entrance fee, mga Silingan na ba itong <laughs> Diskuhan, muad to. Nag, Diyos ko, busy. Karoon nga Pasko, ang pinakanindot nga celebration sa Pasko, atong duulon si Kristo. Maingon nga nakadawat ka mo, nga way bayad? panghatag usab kamo ng why, pagpangayo og bayad Puna nga yung kasal pa mahal mang kaayo. No? Kada Thursday man ang atong schedule, no? Why bayad? Regular schedule na to, libre. Nibaw ba mo? Uy, naman kayo ba? No? Mm, ang buti. mo uya ba Pader? No, pagitaan ito mo. No. Walang <laughs> <laughs> tinuod nga, mahal ang pagdawat ni Kristo. Gilatid na, na niya sa balang kasulatan, nakadawat kadawat mo, nga walay bayad. Musa pang hatag kamo sa walay pagpangayo o bayad. Walang kamu mo, nga din ni Karon, pero kaya ano na kung masakit mo, tawag magpare. pari. po mo ka ng hilog pang tiwas. Sa pagtuong ni mo doy, hapit na ko mamatay. Itang tanan, hapit na mamatay. Uy, inay mo tapad, hapit na ka. No. <laughs> simba ko kapatid, na ikaw ang tayo maunang pariaka. No. <laughs> Una nga, si Kristo, ka kaayo, duaw niya ang kalungsuran, giduaw niya ang kabaryuhan, o sarajo ituyo niya pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Munsa hinungdan nga nung nagsurisuro si Kristo, pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Kaya na ang po'y gingharian ng yawa. Uy. Ha? Muna nga, ato yung isangyaw ang gingharian sa Diyos. Una nga, uh, once a month, magsuro itag mga baryo, aron isang yaw na to, ang gingharian sa Diyos. E kung di na isang yaw ang gingharian sa Diyos, gubot ang atong kasing-kasing. Gubot ang atong dughan. Yan naman, gingharian naman sa demonyo ang kanunay natong gisangyaw. tino dili. O nang sa itong ibanghilyo isang gisangyaw ang maayong balita. Kung saan ba balita? Kamatuuran. Naghan, kaya hindi ganahas kamatuuran. Kumusulit dito kamatuuran, mangyamit nato ang mga tao ngawa sa kamatuuran. tino dili. Pero si Saint Ambrose, nindot kayo, o niya By the way, ang ato misa karon dili ni para ugma. Kay ang anticipated mass kun mga alas 5 alas 6. So, na ta pwede maghimog anticipated mass alas 2. So, an kung mag uh, sa una anticipated mass, pero di na ni anticipated mass kay alas 2 man ta nagsugod. Kay mag magsugod alas 5, mahuman pud ta alas so 1 Munang atras na lang ta alas 2. Pero din siya anticipated, anticipated mas uh, simba pa mo ugma kay sabado ni nga misa. Hmm. Matod pa din he, sa pag-ampo sa katilingban. Ingon siya, o. Oh. Pabaruga din he, sa imong simbahan ang mga tao nga subay sa imong kasing-kasing aron magdumala ni ini sa kaisog o kaalam. Kaya ka mamalamon, pero talawan. Uy, Tinoo dili. Si Saint Ambrose, isog, huwag makiadmanon. nun. Uy, paminaw mo. Kung sa si Saint Ambrose, isog, huwag maalamon. Daghan na tong leader karon nga maalamon ra, di isog. Talawan. Uy, patawag ra ba ko sa so ubis purong sunod adlaw? Kahit hey, doon na yung may mga kandidato. Uy. Babalhinon ko nasa Spada Darwin. Mm. Yan ko mga hangyos, Bishop, i-extend e ko sa sya Bishop. Kaya, di mahuman ako mission ko to mayo. Kay, ipapriso para ba nako sila? Kaya ang mamalit, ipabilanggo e, na to nag-anad na na sila. Sila, ako ko ha? <laughs> ako, suko jugo, sa mga way ayong kandidato. Kung pangkutan ko kunin karon, nag-urus-urus akong kasuko. Because we need to give justice to the people of God. Amen? Tanaw merkado. O balik na nas Kristo. Tinoo dili. Hindi ah, naman mo tingog kay panatiko sa politiko. O nang di na kakritiko. Tinoo dili. Anong hinay man mo mo tingog? Tinuod dili! Oh. Ano man, daghan na itong fanatiko. Ako naman gusto nga. Anong masuko ko? Suko ka Kristo gilimbuad gani niya ang mga nanindas merkado. Giyin yung gihimong merkado ko simbahan. Ano man, because of injustices. Amen? Wala nang ningon si Kristo, wa ako man his kalibutan, anong pagdalag kalina? Ni anhi ako kalibutan. Aron pagdala o ispada. Ang sitahan ni Kristo. Ispada. Pagkabahin-bahin. Amen. Wala nga nang ratol ba ni mga tawana ron kay ba ni malit ni uban. Yakin sana, secret oh kay gimension. Yonona no <laughs> na. Wala nga live ba ni? <laughs> ba sila iyon nga? <shut> Kinsa tong nakadugog sa waling. Ganong mangita pa mo may record ya? <laughs> e, Kihara ba ko na ko? Atubangon ang nagpabilin sa kung kasing-kasing karon wa na yung kahadlok. Ang kaluoy na kos sa sa siya, musuroy ra mga tauhan na panahos eleksyon. Labon ra madao, di napakita. Tinoo dili. Yanong hinay mo, mo tubag. <coughs> Nakadawat na mog ayuda. Tinoo dili. Kana. Ayo mo kasuko no with feelings ra ato. Family dynasty is the source of corruption. Balik ko na ka. Family. Pipilaraman ka, pamilya ang nilid sa mga lungsod sa wukol. Pang-retire na mo, oy. Ngayon tatagbag o. Oy. Amen? Mm, nura po nang albularyo ng politiko. Hindi pa mamatay, ipasa. <coughs> Pasti lang mo mag-exercise ko karong March 28 sa Tibuok, Valencia. Ipabalin ako nila. Nga, mo hangyo mo kong bishop, bishop i-extend ko usa ka term sa Valencia. Masukot mo. Yeah. Unya di man masukot ang mga kandidato. Unsa on man inato? Nagsurbi na ra ba sila sa mga tindera sa merkado? man eh? <laughs> Ikiharap ko nila. Good news ba yan na? Kaya may bawaan ron ang ilang mga tinaguan. Shh, kinsa na? Secret. So, anong ingon mo ng kapadir? Nakurakot me. Nadingan. Nagingan. Day ko ninyo. Anong nireact man mo? Ang pikaswa lagi. Ang magsili, maupo na'y mahangan. Walang tindog ta kayo, na ato ng kwarta. Kana ko nung atong merkado ron, 70 million na ko na. tinuod na, 70 million na ko Ang 70 million, makatukod na nagduha ka mall. Shhh, grabe no. Yan mo, balik pa dyan, o lang sad. Wow, mga uwaw. uy. Stingog St. mo kay ato ng kwarta. Nang utang patang. Ang utang, wak madapat. Uy, pasensya na mo ha. Musulti mga kusti noon. Truth hurts, but it doesn't harm. Kining atong kasuko makisunan, gitawag ni, ah, uh, gitawag ni siya, oh, just anger. Doon na niya gitawag just anger. No? Ang sabi just anger. Matod pa? Ngumbasa ko na? Oh, Virtu virtuous anger. Ano Virtuous anger balances justice and mercy. Isa to? Virtuous anger balances justice and mercy. mercy. Sobraan ka ka-merciful, dili mas serve ang justice. Sht. Uy. Muni akong hangyo ninyo din niya sa kanduwa o Bisag Bisagin sa inyong, bako'y problema kayo sa inyong piliot. Uy, bako'y mag-promote o kandidato. Amen. Nggak aku ngi promote justice and transparency. Saya ngi promote the Father Darwin. Kenapa nggak aku ngi promote? Ngano masukupan sih lah? Hui. Mau saya ngi promote the Father Darwin? Kuska, para makadugog sila. lo. Ngano masukup masih lagi magtransparent tak? Di ba? Nakaroon. Unsa gusto na ko nga pangayuon ninyo sa mga umaabot na tong buutang kandidato. Kibaw ako, kibaw kinsa na sila. Hindi ko mo promote lagi. Una, libre na ta. Health services, libre na ang atong hospitalization. Sugot mo? Ayaw mo padaog ng 10,000 na ba ko ron. Bawag tinuod ba po ito? Nag-10,000 ako noon? sinako na kuno ilang kwarta. Ay mo kaguol kung nay mong patay nang ay problema. Andam na ko. Shhh. Misahi lang ko. Una ang kalag ni Father Darwin. Una okay. nga, dito, ako manghudin siya nga, Kuya, kung masakit mo dito, libre ang hospitalization. Wow! diri, kita pa'y plite ang pagkasulina sa ambulansya. Tinoodile! Paningog! Hindi na kuya pan during sports and evangelization mga egsoon. Oh, amo untang pataudan untang oxygen. Why oxygen? Why gamit? Grabe, no? Asa ang atong mga taxes? Ako nang gisulti ninyo aron mabuka mo nga daghantag benefits nga wa pa madawat ug maunay atong pangayuon sa mga politiko nga mga umpanya karong umaabot nga eleksyon unsa to free hospitalization free education ni pay mo wa kadtong mga mag-uuma nga ni ani ni karon ayaw nang ayuda mo inyong Shh, nakadawat ko ayuda mo na jud ni akong putaran ayaw di ba niya ang inyong pangayuon sa mga mag-uuma libre nga abono. Ano man, pila na kakabuan, dili makot man. Nakasabot mo sa kong point? Parti na luuya, kung di tama ka matapa. Ako nang ibuhat, daka na ko. Ang amigo man na ako sa una. Uy, nagkaroon <laughs> di naman. Tagdi lang, bahalag awayon ko para ni sa inyong kaayuhan. No para na sa inyong kaayuhan. Di ko tagabalan siya, pero dapat tayo kanta, no? Nang mamatay nang dahil sa'yo. Kamu ko One, two, three, go! Kos ka. Nag-iayara mo na. <clears throat> One, two, three, go! But-but. nang mamatay ng dahil sa iyo di gani mo witness hey. <laughs> ayaw para ni wala nga si Kristo nagtuyo sa tibok kabaryuhan o nagsangyaw sa tibok lungsod sa maayong balita katunay tabo sa Canada may tabo to, na to. kung ang mga kandidato kontento na sa ilang sweldo. St. Mutuo ba mo nga kung tinto na sila sa ilang sweldo? Tubag ko na. Hindi, lagi mo mutubag. No? Kung tinto ka mo, nga kung tinto na sila? Oh. <laughs> nang tabangin ko ninyo karong eleksyon, kung inyo ming paliton, amo kang prison. Yes, Practice tabi? Practice tabi? <laughs> come on. Ana, dayon. Okay, ha? Kung inyuming paliton, amo kang prisohon. Tinood? Tinood ka ayaw. Sabi, practice tabi. Pero katong di ganahan, ako ninyo. Okay? Ay, ay lang po mo sulte. Kay ganahan pa mo corruption. Okay? Aray lang ko sa mga bisag 10% lang ako makuha, dari okay na. Siguro lang ninyo, mga kandidato nga nagplanong mo palit, makuha ninyong tibok balensya. Kaya eh, kung di makuha, tika gold yun mo sa prisuhan. Amen? One, two, three, go! Hmm, nagyaya man. <laughs> Ura mag-ipusaan. <laughs> eh, balik to ba? One, two, three, go! <inaudible> Tinood! Ini orang mau gue kena buhi ini. Sayang menantin tausan Fadir Uy. Pengpelit dan negerusi. sunud buan magkisi-kisi na. Edi man ini taga buwan ni. Uwan-uwan. Eh. Magbidyo taga dali. Eh. May puso niya. No. May nalang naipuan eh. Nga isog-isog nga talawan oke nga be? One, two, three, go! Tinanod! <laughs> <laughs> Amay ah, na lang, naipipila. Na. Ipipila na <laughs> Di man siya ko kakonvensin niyo kayo ni Uban. <laughs> Ang Uban pun mga panatik ko pa. Ah, okay ra. We have freedom. Di ba? Pero I have also my freedom to make the election credible. Nya okay na, mag-meeting ko sa mga AFP. Kay magsuri-suri ni sila sunod adlaw. Kay March 28, kung doon na ako'y masakpan, ikihanan na ito dahil. Hindi na ito magpahabot pa. Kung mi ni Atty. Pital Corrine, Regional Director sa Comelec, si Mig ron yun siya nga, Father, doha kabuwan do na na tayo mapapriso nga politiko nga gahig o. Okay mo? O okay kayo? Hindi <laughs> <Okay, laughs> na. Na na. na, na. Ay, salamat. Na Mahi na eh, ko'y na. May na na ko'y bainti na rin. No. Kuna nga, kuna itong krusada, no? Uh, confident ko, ana. I am confidently beautiful with a heart. Kaya siya nagsulti, ana? <laughs> See? Few words back nito. I am confidently beautiful with a heart, no? Because of love. Mara ni atong rason, ani? Kung katapusan na nakoron, ron, leksyon, ipapisahe e, e, ko ninyo, ha? Tinood. Tinood kayo. <laughs> Ayaw mo look, mamatay. Kaya kung mamatay mo nga, na-stroke, why lami? May na matay ta, nga dun ay noble Ato karong ampuon ang pag-ampo sa katawhan. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of Eternity.